Yo, what's up mga parekoy? Kamusta na kayo dyan? So sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo kung na yung ating mga barko kapag tayo ay nakadikit sa port or sa pantalan ay tinatali natin ito. So ibig sabihin, yung ating mga barko ay parang hayop lang yan. So pag nakadikit tayo sa port, sa pier, ay itinatali natin yan para hindi sila lumayo. Dahil nga pag nakadikit tayo ay pinapatay natin yung ating makina. So walang kontrol yung ating barko mga parekoy. So ayun na nga mga parekoy, yung ating mga lubid na ating ginagamit sa pagtali, sa port, sa pantalan, sa pier ay meron niyang tinatawag natin na splicing. So sa araw na ito mga parekoy ay gagawin natin yung ating panghuling splicing na hindi natin nagawa sa ating nakaraang dalawang video. So ngayon ay gagawin natin yung ating panghuling topic na tinatawag natin na back splicing. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ito na nga mga parekoy yung tatlong splicing na ituturo ko sa inyo. Yung una, yung ating eye splicing nasa unang video natin. Yung ating short splicing nasa pangalawang video natin mga parekoy. At ngayon ay gagawin natin itong ating tinatawag na back splicing.
A few moments later.
So ayan, sisimulan na natin mga parekoy yung ating back splicing. So kagaya pa rin ng unang ginawa natin sa ating dalawang video, sa ating short splicing at saka sa ating eye splicing ay lalagyan pa rin natin ng electrical tape yung dulo ng ating mga lubid para naman di tayo mahirapan sa paglusot nito sa kanyang mga mata. So mga parekoy, pag hindi nyo pa napanood yung ating dalawang video ay syempre panoorin niyo yun dahil napakadali lang ng aking pag-explain at maiintindihan nyo talaga yung aking pagturo ng splicing mga parekoy. So ayan na, tapos na natin mga parekoy yung paglalagay ng electrical tape sa bawat dulo ng ating lubid. So ngayon tuturuan ko kayo ng unang technique nito para hindi kayo mahirapan sa pagbuo ng ating onion splice or yung gumagawa tayo ng parang onion sa kanyang pinakaumpisa o pinaka-start niya.
So diskarte dito mga parekoy ay hahanapin niyo yung pinakagitnang lubid. So ayan, separate mo lang sa kanan yung isa at saka sa kaliwa naman yung isa mga parekoy. So since nakita nyo na yung pinakagitnang lubid mga parekoy, ang diskarte dito ay ibabagsak mo siya papunta sa iyo o i-down mo siya papunta sa iyong harap. So yung kanan naman ay ipapasok mo siya sa ilalim pero hindi mo siya itutuloy. So ganyan lang. So ibig sabihin meron kang mga butas. So yung kaliwa, iikot mo sa iyong harap at ipapasok mo siya ngayon dito sa butas ng ating kanan na lubid. So pagmasdan ninyong maigi kung paano ko ito ginawa mga parekoy. So ayan, dahan-dahan nyo lang. At once na ipasok nyo na lahat pa mga parekoy, ay pwede nyo na itong hilahin. So dahan-dahan ang paghila dito nang sabay-sabay sila at walang maiwan na isang lubid mga parekoy. So ayan, hilahin mo siya hanggang sa ilalim nito ay mabubuo mo yung parang onion o yung tinatawag natin nga na onion splice. So ayan mga parekoy, gayong tapos na yung ating pagbuo ng parang onion splice sa ilalim, ay babalik rin natin ito at pwede na tayong magsimula sa ating pagtitirintas. So kung naalala nyo yung tinuro ko sa inyo mga parekoy nung nakaraang video, so gaya ng sinabi ko, ang pagtitirintas dito ay mag-a-add 1 tayo. So ibig sabihin, dito tayo papasok sa kanyang pangalawang mata. So kunyari, ito yung ipapasok natin. So kakaligtaan natin yung isa at dito natin ipapasok sa pangalawang mata mga parekoy. So ganun din mga parekoy, sa pangalawang lubid ay mag-a-add 1 din tayo, dito natin siya ilulusot. At syempre naman mga parekoy ay pareho lang din yan sa ating pangatlong lubid. Mag-a-add 1 tayo at dito natin ipapasok. So since nailusot mo na lahat yung tatlong lubid mga parekoy, ay pwede mo na itong higpitan. So hihilahin mo siya pa isa-isa para magkaroon ng tensyon sa dulo ng ating onion splice. So ayan, tapos na tayo sa ating unang batch ng pagtitirintas. So ngayon patuloy tayo, mag-a-add 1 lang din tayo nito. At sa pangatlo pang lubid at sa pangalawa. So sa pangalawa mag-a-add 1 din tayo hanggang sa matapos natin yung ating lubid na ititirintas mga parekoy.
At ayan mga parekoy, malapit na tayong matapos at ipagpatuloy lang natin yung ating huling batch ng pagtitirintas. So lulusot natin dito. At ganoon pa rin yung process mga parekoy. So pare-pareho lang yan sa ating short splicing at saka sa ating eye splicing. So same pa rin. So dapat lang talagang ingatan yung paglulusot dito nang hindi tayo magkamali para hindi magkaroon ng bukol yung ating splicing. So kapag nagawa mo to ng maayos ay makikita mo naman na pantay talaga yung iyong pagkaka-splicing at hindi hindi magkakaroon ng bukol mga parekoy. So natapos din tayo mga parekoy at hanggang dito na lang ako. Naway marami kayong natutunan sa video na ito at huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito.